Bukod sa magagandang pasyalan, tikman naman natin ang produkto ng isa sa mga produkto ng Ilocos Sur na tinatawag na Balikutsa. Nagbabalik si Rod Lagusad.
Bahagi ng layunin ng Philippine Experience Program ng Department of Tourism na maipakilala ang hindi pa sikat na mga tourist destination, maging ang produkto na mula dito. Sa bayan ng Santa Maria, Ilocos Sur, may mga taniman ng tubo na siyang pangunahing kabuhayan ng mga residente. At mula dito, ang Balikutsa, ang lokal na bersyon ng candy dito na nagsisilbi ding pangpatamis o alternatibo sa nakasanayang asukal.
May kooperatiba dito na sila-sila yung nagpapatakbo at uh, doon nga uh, kumikita sila sa pamamagitan ng paggawa ng balikutsa. Inaangkat nito nung yung mga middlemen, yung mga negosyante dito sa Ilocos at iba pang region. So sa pamamagitan ng pagbebenta ng balikutsa na tutulungan yung uh, hanap buhay ng bawat pamilya dito sa Maynganay Norte.
Pero paano nga ba ito ginagawa? Gamit ang traktorang ito, iikot ito sa tulong ng dadapilan o ang tradisyonal na sugarcane crusher para makuha ang katas ng tubo. Sa kalulutuin ng higit dalawang oras, inilalagay muna ito sa isang banga para palamigin at para mag-caramelize. Malaking tulong para sa mga residente sa bayan ng Santa Maria ang paggawa ng balikutsa. Kasama sa proseso dito ay kailangan siyang masahin hanggang sa tumigas, hanggang sa maging maputi. Mula dyan, kinakailangan naman siyang hulmahin. Ito yung shape na kinakailangan na ibilad. Tatagal ng dalawa hanggang sa tatlong araw ang pagbilad dito. Matapos niyan, eto na ang finished product at pwede nang gamitin sa inyong mga kape. Pwede rin ito sa ibang produkto na nangangailangan ng tamis.
Ang balikot, balikutsa kasi, itong tubo, maraming na, naitutulong sa aming pamilya ang mga ito. Dito nang gagaling lahat ng mga sa pag-aaral ng mga anak namin, sa pangangailangan sa araw-araw. Malaking tulong talaga siya. Gaya ko, meron din naman akong kunting matit, uh, maliit na matiti, matitirhan ng bahay. Meron naman nakatapos na. At saka mayroon naman na naipundar na sasakyan. Doon lahat galing sa sugarcane.
Kasama din sa kanilang ipinagmamalaking produkto ay ang suka na mula din sa tubo na dumaan sa fermentation matapos ilagay sa banga ng hanggang tatlong buwan. Nandyan rin ang muscovado na perfect panghalo tulad sa banana cue, lalo't wala itong halong kemikal. Katuwang naman ang L G U sa promosyon ng mga produkto at karagdagang training para sa mga magsasaka.
Doon sa, sa production ng Balikutsa, we provide them the mga kailangan po nila, mga like fertilizers. Yung last week, last week lang po, uh, kabibigay po ng isang unit ng tractor doon sa mga farmers.
Plano ng L G U na magkaroon ng showroom para sa mga lokal na produkto habang patuloy ang ugnayan sa DOLE at D T I para mapanatili ang industriyang ito. Sa bahagi ng Department of Tourism, binibigyan din ito ang kahalagahan ng turismo. Ayon kay Secretary Cristina Frasco, top two ang turismo na economic driver sa bansa.
It has employed over five point three five million Filipinos and their families, and it continues to bring opportunities to communities nationwide. But it is really incumbent upon the national government to ensure that tourism development is not focused on certain destinations alone, but rather is spread throughout.
Ayon sa kalihim, makakatulong ng malaki ang pagkakaroon ng travel o tourism packages sa iba't ibang mga lugar sa bansa tulad na lang sa bayan ng Santa Maria. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.